Sa ibang balita naman tayo, ito mga partners, talaga namang nakakakilig para sa isang babae ang proposal. Pero anong mararamdaman mo, mga kabaro ko, kung ang engagement ring nagkakahalaga ng 299 pesos?
Ikaw, anong nararamdaman mo kung ikaw ang binigyan?
Aalamin ko muna yung istorya, mamaya ako magko-comment.
Mamaya, sige, abangan ko yan ha. Mainit kasi ang pinag-uusapan online ngayon dahil sa isang viral post. Meron mga nagsasabi na it's the thought that counts.
Oo nga naman.
O nga naman. Pero sabi po ng isang sociologist, hindi lang material na bagay ang engagement ring. Meron daw itong malalim na sinisimbolo. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Ito ang kwento ni ating hindi nagpakilala online. May boyfriend siya. 8 years na sila at finally, nag-propose na. Kakilig, di ba? Pero imbis na kilig, pagkadismaya ang naramdaman ni ate. Ang engagement ring daw kasi, 299 pesos lang ang halaga. Ganyan daw ba ang kanyang halaga? Ang post na yan naging hot topic agad online. May ilang napasabi na sana inisip na lang ni ate na it's the thought that counts. May ilan namang napateka lang. The girl deserves nothing less. Eh ano naman ang say ng iba pa nating kapatid? Si Mylene na 10 taon ng karelasyon ang boyfriend.
Siyempre, yun kasi rin yung iniintay ko eh. So, hindi naman kasi yan basihan ang amount eh. Any amount will do, kaso mukhang walang balak po eh. <laughs>
Si Eric naman, effort kung effort para sa kanyang nobya.
Siguro mag-iipon din para mas masaya naman siya ng konti pagka ano. Kasi yung mga babae kasi minsan mas gusto nila pagka ano eh, mas mamahalin, mga babae kasi medyo materialistic eh. Oo, yun po. Kaya mas maganda paghandaan din po.
Ayon naman sa isang sociologist, may sinisimbolo ang pagbibigay ng singsing. Bilog na ang ibig sabihin, unending love.
That ring will symbolize that commitment given to us. Hindi binibigay ang singsing for the value of the ring.
Ang tanong, mahalaga bang tignan ang presyo nito?
Depende na yun sa values mo. Ano ba ang values mo? Ano ba ang mas mahalaga sa iyo? 'Di ba? Kasi I believe na hindi naman sukatan ng pagtiting yung worth ng tao yung halaga ng singsing niya. Me giving a ring was never meant for me to approximate the value you have as a person.
Dagdag pa ni Brother Soreta, pwede namang daanin sa masinsinang usapan kung hindi nasiyahan sa engagement ring. Pero tandaan, walang katumbas na halaga ang pagmamahal. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.